Ang tagapagpatnubay ng Bundok Apo. Si Daniel ay isang twenty-three taong gulang na lalaki mula sa Davao, kilalang kilala bilang isang magaling na tour guide sa Bundok Apo. Sa bawat pag-akyat, nasanay na siyang makipag-usap sa mga turista, ipakita ang ganda ng kagubatan at bigyang pansin ang kaligtasan ng lahat. Pero sa kabila ng kanyang kasanayan, hindi niya alam na isang araw, magiging bahagi siya ng isang bangungot na hinding-hindi niya malilimutan. Isang gabi, nagpasya si Daniel na magstay sa camp upang maghanda para sa susunod na araw na tour. Malalim ang gabi at tahimik ang buong paligid. Ang tanging naririnig niya ay ang sipol ng malamig na hangin at ang tunog ng mga kuliglig. Ngunit bigla niyang naramdaman na parang may nakatingin sa kanya mula sa kakahuyan. "May tao ba diyan?" Tanong niya. Habang hawak ang flashlight, wala siyang narinig na sagot. Bumalik siya sa kanyang tent ngunit nananatili ang kaba sa kanyang dibdib. Maya-maya, narinig niya ang tunog ng mga dahon na parang may naglalakad. Lumabas siyang muli at nagmasid. Sa gitna ng dilim, nakita niya ang anino ng isang nilalang na malaki na parang may pakpak. Ang una niyang naisip ay baka isa itong agila, ngunit masyado itong malaki kaysa sa normal na sukat ng Philippine Eagle. Lumipad ito sa ibabaw niya at naramdaman niya ang bigat ng presensya nito, parang sinasakal ang kanyang paghinga. Napaatras si Daniel, ngunit natapilok siya at nahulog sa mabatong bahagi ng trail. Habang pinipilit niyang bumangon, narinig niya ang nakakakilabot na tunog ng mga kuko na humahaplit sa kahoy. Pagtingin niya, nakita niya ang nilalang, isang higanteng agila, may nakakasilaw na dilaw na mga mata at mga pakpak na mas malaki pa sa anumang nakita niya. Ngunit ang mas nakakatakot, may hawak itong isang binti ng usa kalahati lamang ng katawan ang natira. Bumalik ang tingin ng agila kay Daniel. Ang tingin nito ay parang nagbabadya ng pagkagutom. Napatakbo siya ng walang direksyon kahit hindi niya alam kung saan siya pupunta. Habang tumatakbo, napansin niyang ang paligid ay nagbago. Ang mga punong kahoy ay tila mas malalaki, ang lupa ay nagiging maputik at ang hangin ay mas lalong lumalamig. Narinig niya ang boses ng kanyang yumaong ama, "Anak, huwag kang bibitiw.
Hindi niya alam kung ito ay totoo o dulot ng takot, pero nagbigay ito sa kanya ng lakas. Nagpatuloy siya hanggang sa makakita ng kuweba at doon nagtago. Puno ng pawis at takot, sinilip niya ang labas. Naroon ang higanteng agila, paikot-ikot, parang hinahanap siya. Tumagal ng halos isang oras bago ito umalis, ngunit sa bawat minutong lumilipas, naramdaman niya ang unti-unting pagkahina ng kanyang katawan. Kinabukasan, natagpuan si Daniel ng mga kasamahan niya sa kuweba. Walang malay at may mga galos. Kwento niya sa kanila ang kanyang nakita, ngunit hindi lahat naniwala. May ilan na nagsabi na baka isa itong halusinasyon, dala ng pagod at gutom. Pero may isang matandang lokal na nagsabi, "Ang nakita mo ay ang bantay ng Bundok Apo. Hindi ka niya pinatay dahil hindi mo binastos ang bundok." Mula noon, hindi na muling bumalik si Daniel sa Bundok Apo. Hanggang ngayon, hindi niya malilimutan ang matalim na tingin ng higanteng agila. Kapag dumadaan siya sa paligid ng bundok, nagdarasal siya at humihingi ng pahintulot. Alam niyang sa lugar na iyon, may mga bagay na hindi maipaliwanag ng kahit na sino.